Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pahayag ni former President Duterte sa kanyang programa sa S M N I, yung Gikan sa Masa para sa Masa. Nako, may plano siya na dumulog sa Supre-, Supreme Court at uh, sampahan ng kaso o isumbong, <laughs> magpatulong sa Supreme, uh, Supreme Court para mapilitan ang C O A na i-audit ang Congress, lalo na itong si Speaker Martin Romualdez. Wow! <laughs> Anyway, papakinggan muna natin ang kanyang pahayag. Ha? Mamaya magbigay ako ng comments and reaction.
They would not call it intelligence funds sa Congress, they would call it uh, extraordinary. Para hindi mahalata, it's just a question of semantics.
Mm.
Drama lang yan to make it more appealing, if not legal.
Drama lang. <laughs>
But uh, the confusion of uh, how much can only be seen, as I have said, I have asked C O A, I do not know when they will comply, but there is always the Supreme Court, the courts we can always go to and petition that C O A publishes the reports of the last year up to what happened today.
Mm-hmm.
And all uh, government agencies uh, holding confidential funds or uh, extraordinary maybe. Sa Congress, uh, ma- mautak galing ako dyan eh. Uh, yung mga istorya na, ah, wala kami dyan, extraordinary fund lang. Huwag na tayong maglokohan kasi magkakainsultuhan lang tayo. Alam ninyo, alam ko. At alam ko na alam ninyo. So huwag na tayong magbolahan. Yan talaga ang totoo. And if we uh, look into it, by the time C O A makes the report, then the Filipinos would really know how much of uh, our money went to the discretionary fund of the Speaker or Senate President, kung magkano ang dinisburse nila. It would be interesting to really see how much of the Filipino uh, pocket has been uh, burned by uh, indiscriminate distribution of an unwanted and irrelevant uh, distribution of this what we would call confidential or uh, the, the actually ang ano niya, ako presidente ako, I would not, kung sabi
Okay. Okay, so klaro ha. Ah, yung confidential or intelligence fund, sabi ng former president, binago lang ang termino, semantics, drama-drama, uh, ginawang extraordinary expenses, discretionary fund, uh, confidence, ano no, uh, classified fund. Yon ang nakalagay sa concurrent resolution number ten. So, yung panawagan ng presidente, uh, former president, na i-audit itong Congress, kung hindi gagalaw ang C O A, sabi niya, there is always the Supreme Court na puntahan. I-connecting the dots, nagsabi na si Attorney Roque. Ah, magka-partner yan ha, Roque and uh, Duterte. Ang number one na uh, very vocal ngayon uh, against sa pagtanggal ng confidential fund ng Vice President, si Attorney Roque. I believe nag-uusap itong si Tatay Digong at Attorney Roque. Yan ang plano nila. Nabanggit na ni Attorney Roque na naghahanda siya ng kaso, dudulog siya sa Supreme Court para mapilitan ang C O A, mapilitan si Speaker Romualdez na magpa-audit. Kasi sa ngayon, according to Attorney Roque, ang mga congressmen, sina Speaker Romualdez mismo, ang mga auditor. Paano sila nagiging auditor? Kasi certification, liquidation by certification lang. Walang mga resibo.
So, sana dumating tayo sa panahon o punto na maparehas tayo sa U S Congress. Again, salamat sa mga post ni Miss Sass Sasot. Kikita ko na ang mga congressman at senador pala sa U S Congress, yung mga expenses nila, nililiquidate nila kasama ang resibo up to the last centavo. Basta gastos nila in the performance of their duties, magsakay sila ng taxi o magka-rental, kakain, magsakay ng eroplano, matulog sa hotel, whatever. Suportahan lahat ng U S taxpayers' money. Kailang ang mga congressman, senador, mag-submit sila ng liquidation kasama ang resibo. Kahit nga ng ano, yung pinakita ni Sass Sasot, kahit parking fee. <laughs> Yung bayad ng mga congressmen o senador, parking fee, sinasubmit. Oh, di ba ang, ang ganda kung ganun sana ang mangyari sa atin na up to the last centavo, malaman natin paano ginagastos ni Speaker Romualdez yung ating pera. Sa ngayon kasi hindi natin alam. <laughs> Ano kaya sa tingin nyo yung two million dollars na donation ng Speaker of the House sa Harvard? O, saan galing yon? Hmm, dalawa lang yan. Pwede sa kanyang uh, ano to, extraordinary expenses. Or yung aligasyon, ulitin ko, aligasyon ni Maharlika, Fair Lady Maharlika, na galing yung heavy luggage na natanggap niya. <laughs> Galing sa, uh, alam nyo na, yung issue sa Okada. Oh. So, salamat po, Tatay Digong, at nandyan kayo na nagsasalita. Kailangan pa rin namin kayo, Tatay Digong. Tunay nga kayong tatay. Kahit hindi na kayo presidente, we still look up to you. Di ba nakaka-inspire kung naririnig natin si Tatay Digong na nagsasalita? Salamat din sa S M N I, kay Pastor Quiboloy, na nandyan yung programa Gikan sa Masa para sa Masa, para at least, uh, gaano ba kadalas ang Gikan sa Masa? Uh, every day? Hindi naman siguro.
So, pag nagsasalita ang presidente, yun, na nakakakuha tayo ng wisdom. Sa programa niya sa Gikan sa Masa, kagabi ba yon, na talakay din nila yung West Philippine Sea issue, yung banggaan, di ba? Nagkabanggaan na. According to Tatay Digong, matagal, magtatagal pa daw yan na problema. And I agree. So, Battle of Guts. So, ganun lang. Ah, bangga-banggaan lang. Nung una, manyo-maneuver lang. Hmm. Ngayon, binangga na. Ano ang susunod? Nakikita ko ang China, hindi sila madaling mag-give up yung claim nila kanila yan. Tayo naman, atin talaga yan, di rin tayo mag-give up. So, patigasan na ng ulo. <laughs> Pataasan na ng ihi, pataasan ng pasensya. So, I heard na ang Pangulong Marcos nag-meeting, tinawag niya yung security cluster ng cabinet at pinag-usapan kung ano ang mag- magandang gagawin. So, let's pray for wisdom sa ating presidente kasi mahirap ito, yung ibalanse mo na hindi ka magkakagera, na walang mamamatay. Uh, sana hindi sumiklab ang digmaan kagaya ng digmaan Russia, Ukraine, uh, Israel, Hamas, Hezbollah. Eh sana hindi mangyari sa ano sa West Philippine Sea. Kasi ako naranasan ko ng giyera, ang hirap. Kawawa ang lahat. Nobody uh, is a winner. Everybody is a loser pagdating sa giyera. So, abangan natin ang pagpunta ni Tatay Digong at ni Attorney Roque sa Supreme Court para mapilitan ng C O A at itong si Speaker Romualdez na ma-audit ang kanilang pundo.